Sa malawak at nagyayelong karagatan ng Arctic, isang pambihirang nilalang ang naghahari sa ilalim ng yelo. Sila ang mga beluga whale, kilala rin bilang mga puting balyena o canary of the sea. Ang kanilang balat na kulay gatas ay perpektong pananggalang sa lamig at nagsisilbing kamanghamanghang camouflage sa kanilang nagyayelong tahanan. Pero hindi lang ang kanilang kulay ang kakaiba sa kanila. Ang mga beluga ay isa sa mga pinakamaingay na balyena sa buong mundo. Sila ay naglalabas ng iba't ibang tunog, mga huni, sipol, at tila mga awitin na bumabagtas sa ilalim ng tubig. Dahil sa kanilang malambot at nababaluktot na melon o ang umbok sa kanilang noo, kaya nilang baguhin ang hugis nito para makagawa ng iba't ibang ekspresyon at tunog. Ito ang kanilang paraan ng komunikasyon, paghahanap ng pagkain, at pag-navigate sa madilim at nagyayelong karagatan. Isipin mo na lang, isang orkestra sa ilalim ng dagat. Kilala rin sila sa kanilang pagiging palakaibigan at matanong. Madalas silang lumalapit sa mga bangka, tila nag-uusisa sa mga taong nakikita nila. Ang kanilang pagiging sosyal ay makikita rin sa kanilang mga pod o grupo, kung saan sama-sama silang nangangalaga sa isa't isa, lalo na sa mga batang beluga. Ang kanilang ugnayan ay napakahalaga para sa kanilang kaligtasan sa isang mundong puno ng panganib. Ngunit sa kabila ng kanilang ganda at talino, ang mga beluga ay nahaharap sa malaking pagsubok. Ang pagbabago ng klima ay mabilis na tumutunaw sa yelo ng Arctic na siyang kanilang proteksyon at palaruan. Ang polusyon mula sa mga kemikal at ingay mula sa mga barko ay nakakasama sa kanilang kalusugan at nakakagambala sa kanilang komunikasyon. Ito ang malupit na katotohanan na kanilang kinakaharap araw-araw. Ang kwento ng beluga whale ay hindi lang tungkol sa isang magandang nilalang. Ito ay isang paalala sa atin na ang bawat kilos natin ay may epekto sa kalikasan. Sa pag-unawa at paggalang sa kanila, binibigyan natin sila ng pag-asang patuloy na umawit sa ilalim ng nagyeyelong dagat. Ang kanilang mga awit ay panawagan para sa ating lahat na pangalagaan ang ating nag-iisang mundo. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ng mga beluga, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento mula sa kalikasan. Hanggang sa muli.